Maayong gabi sa inyo, mga kagulay. So, mga kagulay, ari kami diri sa Agustin, gatig-ang sang kahoy. Ara, oh.
Tig-ang kahoy.
<laughs> Ano?
Gulay girl. Maging nagabihan ka, ari ka di.
Gapaninghas kami, mga kagulay, kay maluto kami daw. Nan, pero wala kami kan-on, ato amon tinig-ang, wala Kaldero.
Wala kaldero.
<laughs> Wala kami kaldero. Nan, pila kami diri? Lima kami diri kabilog. Tig-ang lang mo daw, tagai na kami di bugas kag kaldero, luto na dayon. <laughs> Oh?
Daw mga badyaw.
Daw mga badyaw kami di sa ano, sa dagat.
Yan.
I-live nimo na, yung check anto di Analisa, ba, bilat inamo nila. Nila, oh.
<laughs> Sa gusto da mag-upod, ambala nyo lang kami kay maninghas kita. <laughs> Damo lamok. Gatig-ang kami. Thank you, bye.
Ay, okay na.
Wala pa.
<laughs>
Gulay girl. Ano nakuha mo?
Paninghason na.
Be, man tao?
May kasag ko kago, may kasag.
Mga ano oras ka mapuli?
Mga alas 10.
Alas 10 ng gabi?
Mga ari pa, oh. May langgaw, may kano, nan.
Abaw. Ano yun, nasaw? Magkadalag ko, oh. Oh, ako pa yung kuha nila, pero nga may mga makuha pa sila nga damo.
<laughs> Napatay namon tinig-ang, oh, napatay.
Gulay girl.
Ha?
Oh, go, go.
Oh my God, pangagargo mo. Wow. Ano, may ano, no? Kalampay? Ay, hindi. Alimango? Ay, hindi.
Kasag.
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 Yan.
<laughs> Dito pala, oh, ang dagat.
Diri dagat to, damo di. Mangita ta di karon. Buwad damo. Ang ulo ko manulo. Pwede na siguro panulo ko. Pwede na ko panulo ko lang. May aran ko. Dala mas duko ang ulo.
Oh. Gagmay, isda, oh.
Aro, aro, aro.
Gagmay.
Ang mga kalampay. Ay, mga. Adi ko panagwardo kido. Yung mga malubog na sa.
Ato na, dumalagan.
Hindi.
Damo ko dito mo.
Ito, aro, aro, aro. Gamay.
Bawa. Bawa.
Aso.
Dasigon siya.
Aso, aso. Hinay lang, hinay, aso.
Bawa.
Ari, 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 ari.
Sus, di tayo madakpan.
Ay, dapat hinay lang. Hinay lang dapat. Puta, ang dakpan.
Di madakpan ang kan.
Ito, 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 puta na, sa puta, hindi madakpan. Hinay lang. Dakop sa?
Ah, may isa, tuta ho.
Ati, hinay lang.
Madamo na sa tani, oh.
Damo na.
Damo na tani ko lang pasawan ko.
Wow.
Hindi madakpan.
Pawa pa sa mata.
May ari na kami, nadakpan, no? Luto na ni.
Isog-isog ko na kay basi
<laughs>
madala ko sa
Oh, may ano sa'yo? Ala, may kwan, nalabo.
Ano, mukbang?
Ay.
Mukbang tayo alimango sa kabilog.
Oh, alimango. <laughs> Ano, samad pa ko?
Kami laktan tambo.
Kapag. Uy, kagay kuha.
<laughs> Ano, may kuha ko, ag?
Ti.
Pan?
Tama na.
Umag. Umag to, no?
Tama na, tama na.
Umang.
Nabuksin na may.
Ano na may? Buksi na ako, luto na na.
Mari na na yun.
Kung damong aligi.
Be. Tambo ka, ginang, kaon ginang bilog.
Ikaw lang isa ya?
Ay, may kamuti. Di ako makaon, bi.
<laughs> Ginsukot.
Ari ko lang. Kopiya
Sige, ka na, wala.
Buksi na. Piyak-piyak pa siya.
Piyak Gutom ka, ah.
Kan na bala may ka.
Kami tayo mo ginkuan nga.
Kuang ko kay ang kamulitob. Litob siyang iya. Buksi na na may ka lang ta akong matambo.
Buksi may kay
Wait lang, wait lang.
Mangita.
Kay man taon ta kung manami.
Mangita man siya ko kan limango.
Ay, mga trip nga, trip namon nga, ano, takna, oras sa Gulay Girl is, the Boy is 8 na PM.
8, 8
Marites.
Coming to 12 AM pang hubas. Yan.
Yeah.
Eh, dako man, may buksi lang, may balago magbahaw.
Aton Gulay Girl, gutom-gutom na gid as in.
Oh.
Ay,
Wow.
Oh.
Wow. May aligi. Oh, sigo pa. Mo hinigop gid man sang tunto.
Pahigop mo kag.
Aligi.
Kaon ka, te?
Hindi ko, ah.
Kulo.
Hindi ko.
Wala, hindi.
Hindi ka?
Umpisa sa amon. Sige, sige.
Oo.
Umpisa sa amon dalagan, hay.
Wow.
Punggo sa kay Noel, balik sa kay Gulay, ah.
Gulay siya. Amo, di ka.
Mayad, may matikmo si Gulay, Ay.
Kana, kana.
Biyakan yung
Kana, arap na sa kabilog gina, no, dula, ang sa kabilog na, na to. Dula to, dula to.
Sunog na to.
Nagadugo-dugo po.
Wa na, wa man sa white sa
So, kung nadala ka mo ko, lipid.
<laughs> Nagtagay ka di.
<laughs> Tagakuha mo, tagay.
May tidaan ko mga tricycle atong dala, eh. Ang atong diskarte, nagbugat kita sa atong mga dala.
Watcha si ating mang.
<laughs> Muli dating. Iyo, tinamaran pa to.
Hindi ko din para si ating iba man.
Wala man sa amo maglaong.
Nagasunod ka mo.
Ang isa, oh. <laughs> Ay, damo na?
Iya mga kwadok makalampay.
No eh.
Oh, gutom-gutom na gid ang gulay naton.
Nagutom na gid man ako.
Ano? Ulan? Dumabtan ta ulan aw.
Ay, biyak. Agay ako.
Hangin.
Na, gahuni ah. May patunog.
Ilaw pa siya.
Ano mo ni butang pa dito?
Ibutang da.
Pabalik na ang tubig, atras na.
May sulod pa siguro tong takop.
Ay na.
Wa ay sipot ko na.
Ay, binutang mo to.
Ay, luto man siya, may hindi hilaw.
Hilaw? Ako.
Nami gani na?
Nami gani na.
No, hindi ako gina. Tamis-tamis.
Maglain nimong tinai sina.
Butang yan, butangan,
Nagtiniltil pa man siya to kag inat siya.
Ihawa liwat.
Butangan man langgaw.
Para maluto-luto.
Lagyan mo ng kwan, lagyan mo ng suka. Ang sarap kaya ng suka.
Di na ang langgaw kay.
Daw balot.
Ayun oh.
Ba.
Para sa likod mo.
Ay mo nakuha ko nga may isda.
Ha?
Isda.
Ambot di na to ah.
Bangkuli.
Nano isda ah?
Bagtis.
Ang langgaw.
Ang akon sa kay ginang na mahaba't nguso.
Ngayon, sugi.
Oo.
Jesus Maria Joseph. Ang nagatukbol it tubol.
Mahaba iya nguso.
Yun.
Langgaw.
Daw balot.
Ay, damo.
Daw balot ang pagdumdum ni Mike.
Ay. Bye-bye.
Bye-bye.